Magandang araw, Pilipinas, ako po si Louie Angchay. Matagumpay na isinagawa ang E-Commerce Forum at Livelihood Fair ng 39IB sa Columbio, Sultan Kudarat. Ito'y alinsunod sa pagdiriwang ng ika-22nd Kastifun Festival. Layunin ng aktibidad na matulungang umusbong ang mga pangkabuhayan sa mga nasasakupang pamayanan. Si Agila Trooper Jeff Asan sa detalye.
Pinangunahan ni Brigadier General Patricio Rubin P. Amata, Commander ng Tinusikan Brigade, ang pagbubukas ng E-Commerce Forum and Livelihood Fair sa nagdaang selebrasyon ng 22nd Kastifun Festival ng Munisipalidad ng Columbio noong ika-2 ng Agosto 2023 sa Barangay Poblacion, Columbio, Sultan Kudarat. Kasabay ng kanyang pagdalo ang paghikayat sa mga mamamayan ng Columbio sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaunlaran sa kanilang lugar. Sa kanyang talumpati ay binigyang paalala ni Brigadier General Amata sa pamamagitan ng salitang "Rise Up" ang mamamayan ng Columbio.
Ngayon, mayroong e-commerce si Mayor na forum dahil nagiging innovative na po. Ito na po kasi ang lingwahe ngayon, online shopping. Mga kabuhayan natin, dapat maging sustainable ito.
Matatandaan na ang bayan ng Columbio ay nasa pentagonal border ng Davao del Sur, Sultan Kudarat, Maguindanao, North at South Cotabato na sa mga nagdaang taon ay nababalot ng gulo na dulot ng mga Communist Terrorist Groups o CTGs. Ang munisipalidad ngayon ay maituturing ng insurgency free matapos maklear at madismantel ang mga insurgent formations at organizations sa pamamagitan ng malawakang pagpapatupad ng whole of nation approach sa nasabing lugar. Nakiisa din ang nasabing aktibidad ang Peace and Development Volunteers Farmers Association Federation na kung saan karamihan sa mga miyembro nito ay ang mga dating miyembro ng Underground Mass Organization sa pamamagitan ng pagbabahagi ng kanilang conflict transformation stories mula sa lugar na dati nababalot ng pangamba dulot ng insurhensiya tungo sa mapayapa at nagkakaisang bayan. Jeff Asan para sa Agila News Network.